Ang kwento ng isang pinuno at ang kanyang adhikain para sa kinabukasan ng kabataan. At siya, si Pastor Apollo C. Quiboloy, na nagmula sa isang mahirap na pamilya sa Lubao, Pampanga. Ang kanyang mga magulang, sina Jose at Maria, kasama ang kanilang walong anak, ay naglakbay patungong Mindanao, isang mapanghamok na paglalakbay na puno ng pangako sa kabila ng panganib. Sa bandang huli, nanirahan sila sa isang liblib na bahagi ng paanan ng Bundok Apo sa lugar na tinatawag na Tamayong, na nangangahulugang walang hanggang bukal. Dito isinilang ang kanilang bunsong anak. Si Pastor Apollo C. Quiboloy ang pinakabata sa pamilya at lumaki kasama ang mga katutubong Bagobo. Ang ama nitong si Jose na malakas ang loob, ngunit pabigla-bigla ang desisyon ay naglakbay paroot parito sa Mindanao at Pampanga ng ilang beses. Ngunit sa wakas, si Pastor Apollo, sa ilalim ng pag-aaruga at pagtuturo ng kanyang panganay na kapatid na si Helen na nakapangasawa ng isang Muslim, ay nakapagtapos ng kanyang pag-aaral mula sa elementarya hanggang sa sekundarya sa Parang, Cotabato. Dumating ang pagtawag ng Diyos kay Pastor Apollo sa isang bokasyong hindi niya pinili, ngunit isang misyon na itinakda ng langit. Nakita niya ang kanyang sarili sa Bible School sa halip na sa sekular na edukasyong kanyang pinapangarap. Dito niya natutunan na ang buhay ng tao ay hindi pag-aari ng sinuman, kundi ng Diyos na nag-aakda sa lahat. Matapos ang kanyang pagsasanay sa Bible School, siya ay naging ebanghelista at lumibot sa mga simbahan sa buong Pilipinas. Namuhay siya kasama ang mga nasa laylayan ng lipunan at nasaksihan ang matinding kahirapan, lalo na sa kanayunan, kung saan marami ang namumuhay sa hindi makataong kondisyon tulad ng kanyang naranasan. Gayunpaman, masaya pa rin silang nagbabahagi ng kakaunting meron sila. Lubos na nadurog ang puso ni Pastor Apollo, lalo na nang makita ang mga batang halos hindi makaraos sa matinding kahirapan. Hindi na bago sa kanya ang ganitong kalagayan. Dahil sa kanyang malasakit, ipinangako niyang ilalaan ang malaking bahagi ng pagpapalang ibibigay ng Ama sa kanyang ministeryo upang matulungan ang mga bata. Bigyan sila ng tahanan, edukasyon, pagkain, kasuotan, masisilungan, proteksyon at pagmamahal.
Kaya't isinilang ang Children's Joy Foundation Incorporated. Ito ay itinatag upang tulungan at bigyang pansin ang mga batang Pilipino na nagmula sa pinakamahihirap na pamilya. Ang hindi makasariling malasakit na ito ay bahagi ng pagsisikap sa pag-unlad ng bayan. Hangad ni Pastor Apollo na tumulong at maging katuwang ng gobyerno sa pag-angat ng mahihirap, lalo na ng mga batang lubos na nangangailangan. Isang dakilang misyon na may dalisay na layunin, walang bahid ng politika. Milyong-milyong mahihirap na kabataan mula sa iba't ibang bansa ang natulungan ng CJFI. Libo-libong pagkain, gamit sa paaralan, buong scholarship, at tahanan ang naipamahagi at naipatayo. Daan-daang boluntaryo ng CJFI mula sa KOJC ang naglaan ng oras upang tugunan ang bawat pangangailangan ng mga batang ito. Lumawak ang CJFI bilang isang pandaigdigang misyon katuwang ang KOJC, kung saan nagmumula ang karamihan sa mga boluntaryong tumutulong dito. Isang makadiyos na misyon para tumulong sa kapwa mula sa puso ni Pastor Apollo. Ang Pilipinas, sentro ng misyon ng CJFI para sa mga batang nangangailangan, ay patuloy na nag-aambag sa kanilang kinabukasan, lalo na sa mga katutubo. Gamit ang edukasyon bilang sandata laban sa kahirapan, kamangmangan at kawalan ng kakayahan sa pagbasa at pagsulat ng mga naaapi. Sa ganitong paraan, nagiging katuwang ito ng pamahalaan para sa pagtataguyod ng isang mas maunlad at matatag na bayan.
Gaano man kabuti ang misyon at layunin ng CJFI, hindi ito ligtas sa paninira ng masasamang puwersa. Pilit nilang dinudungisan ang taos-pusong hangarin ni Pastor Apollo na tumulong at itaguyod ang kapakanan ng mga pinakanangangailangan tulad ng aral ng mabuting Samaritano. Malinaw ang paalala ng Panginoon, walang pag-ibig na hihigit pa sa pagkakaloob ng buhay ng isang tao para sa kanyang mga kaibigan. Ang dakilang pag-ibig na ito ang nag-aalab sa puso ni Pastor Apollo upang tulungan at pagalingin ang mga sugatang loob, iangat ang mga naaapi, palayain ang mga bilanggo ng kahirapan at ihatid sa kanila ang mensahe ng kaligtasan. Subalit hindi nakaligtas ang marangal na adhikaing ito sa masasamang balak ng kanyang mga kaaway. Isang organisadong paninira ang isinagawa. Ang misyon, siya'y hanapin at wasakin. At sinimulan ng kaaway ang mga taktika upang siya'y pabagsakin. Sunod-sunod ang mga gawa-gawang paratang, copy-paste ng mga kaso dito sa Pilipinas at abroad. Kasama rito ang akusasyon ng panggagahasa, pang-aabuso, human trafficking at iba pang mabibigat na alegasyon na walang matibay na ebidensya. Lahat ng ito ay idinisenyo ng kaaway upang itigil ang aming mabubuting gawain. Dose-dose ng bayaring testigo, dating miyembro at manggagawa ng KOJC ang hinikayat, sinulsulan at binayaran. Depende sa tindi ng kasinungalingang ididikta sa kanila. May gantimpalang mula 100 hanggang 500,000 piso, sasakyan, kondo at visa. Ang kailangan lang nilang gawin ay basahin ang script na may kasamang peking luha para sa drama. At tuluyang umarangkada ang trial by publicity, kasabwat ang Senate and congressional hearings upang bigyan ng lehitimasya ang lumalalang paninira. Isa pang sandata ng paninira ang black propaganda. Ang mga kasong matagal nang naibasura ay muling binuhay upang ipadakip siya. Iniutos ng mga otoridad ang paglilipat ng kaso mula Davao patungong Quezon City at Pasig. Mula sa isang orihinal na kaso, hinati ito sa dalawa. Isa sa Pasig na hindi maaaring piyansahan. Inilabas ang mga warrant of arrest laban kay Pastor Apollo at lima pang iba sa Pasig City. Nabitag nila siya at mistulang nagdiwang ang puwersa ng kasamaan. Tulad ng mga gutom na pating, sumunggab ang mainstream media, bayad man o hindi, upang palakihin at baluktutin ang bawat balita tungkol kay Pastor Apollo. Habang sunod-sunod na hinagupit ang pastol, inaasahan ng masasamang puwersa na matatakot at magkakawatak-watak ang kawan. Ngunit sa kanilang pagkadismaya, kabaliktaran ang naganap.
Sa halip na magkawatak-watak, ang mga taga-KOJC sa buong mundo ay lalo pang nagkaisa, matatag, hindi natinag at walang pangamba. Buo ang loob nilang ipagtanggol ang kanilang pananampalataya sa pastol. Pinapatay ang nagliliyab na palaso ng kasamaan. Ang 16 na araw na iligal, di makatarungan at marahas na pagkubkob sa KOJC Central Compound ay nagpatunay na handang ialay ng mga mamamayan ng bansang kaharian ang kanilang buhay para sa pananampalataya sa Ama sa pamamagitan ng Anak, anuman ang mangyari. Ngunit hindi magtatagal, ang panandaliang pisikal na pagkatalo ay maglalahad ng isang matagumpay na spiritual na tagumpay sa kalangitan. Ang di matatawarang 16 na araw na pagkubkob, isang sagupaan laban sa mga puwersa ng kadiliman na may hawak ng kapangyarihan, ay naging pagpapakita ng kasamaan sa pinakamalalang anyo nito. Samantala sa kabilang panig, ang mga mamamayan ng bansang kaharian na tinahanan ng mga anghel na nakipaglaban sa digmaan sa langit sa ilalim ni Arkanghel Miguel ay naging ganap na pagpapahayag ng pag-ibig at kabutihan ng Diyos sa pinakamataas nitong antas.
The Kingdom Nation is the expert on peace. Kahit saan ka man pumunta, lahat nagsasabi, good triumphs over evil.
Nagmartsa tayo, lumaban at nagtagumpay. Ang diwang hindi matitinag at ang pagkakaisang hindi mababali ang naghatid sa atin sa tagumpay sa pinakamadilim na yugto ng espiritual na laban. Tuluyang nagapi ang puwersa ng kasamaan. Kung walang labanan, walang pakikibaka. Kung walang pakikibaka, walang tagumpay. At kung walang tagumpay, walang kaluwalhatian. Pinutungan tayo ng Ama ng maluwalhating tagumpay sa langit at sa lupa. Para sa mga hindi nakakaunawa ng spiritual na bagay, si Hesukristo sa krus ay tila isang talunan. Ngunit sa katotohanan, sa pamamagitan ng kanyang pagpapakasakit, tuluyang nilupig niya ang mga puwersa ng kadiliman. Hinubaran niya ng kapangyarihan ang mga tagapamahala at otoridad ng kasamaan. Inilantad sila sa kahihiyan at nagtagumpay laban sa kanila.
Siya ay muling nabuhay, taglay ang mga susi ng kamatayan, impyerno at libingan. At sa kanyang muling pagkabuhay, ang lahat ng kapangyarihan sa langit at lupa ay ipinagkaloob sa kanya. Ngayon, ang mga kaharian ng sanlibutang ito ay naging kaharian ng ating Diyos at ng kanyang hinirang, at siya ay maghahari magpakailanman. Amen.